Bigay tayo ng reaksyon at panoorin nyo ito guys. Ito yung viral na galit na galit na teacher. Isang elementary teacher na galit na galit sa kanyang students. Kung ano yung masasabi nyo dito, i-comment nyo po guys kung ano sa tingin nyo yung dahilan kung bakit ganito siya kagalit at kung bakit ni-live broadcast pa niya na nagagalit siya sa kanyang mga student, elementary students. Eto guys, panoorin nyo hanggang dulo.
Nakakalimutan nyo yung ano nyo ah, boundaries nyo ah. Kakalimutan nyo yung boundaries nyo.
Ano kaya yung matinding ginawa ng mga elementary student na to at ganito kagalit si teacher at talagang ni-live niya pa talaga ito?
Lahat hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad yung wala pa lamang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo! Di nyo nga kaya buhayin yung mga sarili nyo? Di kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali nyong ganyan. Di na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating. Ako na nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo. Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa. Ingrato. Galing squatter. Nang mararating sa buhay.
Kung nakaabot kayo hanggang dito sa video ito, ibig sabihin ay meron na po kayong mga words na andyan sa inyong isipan. Lalong-lalo na po kung ikaw po yung guardian o parents ng mga batang andyan sa klaseng yan. Ano ang iyong masasabi? Huwag mo pong kalimutang i-share ang video ito para naman po ay mapulutan dito ng aral ng iba. At kung hindi ka pa po naka-follow, huwag mong kalimutang mag-follow para updated ka po sa susunod na mga video i-upload ko. Mga words na andyan sa inyong isipan, so i-comment nyo po dyan para malaman din po natin kung ano, ano yung mga reaction nyo sa mga mabibigat na sinasabi ni teacher. Well guys, nagtataka ako kung bakit niya ni-live broadcast ang kanyang klase at yung emosyon na galit na galit siya. Yes, ando na po tayo guys, kapag galit po talaga tayo ay hindi natin maiiwasan kung ano-ano yung mga lumalabas sa ating bibig. Kung gusto niya talagang tingnan yung sarili niya or i-document kung ano yung mukha niya kapag nagagalit siya, pwede naman tayong mag-video pero wag i-live kasi buong mundo po ang nanonood sa inyo.
At hindi mo alam kung ano yung mangyayari after nyan. Yung video na yan, dapat pag-isipan mo po muna, panoorin mo kung ito ba ay worth it na i-share sa ibang tao. At lalong-lalo na ikaw po ay isang teacher, kung ano ba ang lesson na maipaparating mo, kung ano ba ang lesson na makukuha nila kapag ito po ay pinost nyo na. So, lagi po tayong mag-iingat, lalong-lalo na po kapag tayo po ay nagagalit. At isa pa, ang tindi po talaga ng sinasabi ni teacher. Bata lang po yun, yung mga pinagsasabihan niya na walang mararating sa buhay, ingrato, ugaling squatter, hindi matalino. Yung mga ganong words guys, alam nyo, tumatatak po yan sa utak ng mga bata at nadadala po nila yan hanggang sa paglaki nila. Tsaka teacher po kayo, dapat po alam nyo po pigilan ang iyong nararamdaman kasi kayo po ang ehemplo, kayo po ang model nila. Yan po ba yung ugaling ipapasunod mo sa iyong mga estudyante? Nandun na po tayo na nagagalit po kayo sa sitwasyon na yan. Hindi man namin alam kung ano yung dahilan, pero dapat hindi nyo na po ini-live. Sarili nyo na lang po sana yan at saka nasa klase po kayo. Binabayaran ka po ng mga nanay ng estudyante yan. Nanay o parents or guardian na nagpapaaral po sa mga batang yan. Taxpayer po yan. So, ibig sabihin, nagbabayad po sila sa gobyerno at ang gobyerno po ang nagbabayad sa inyo na galing din sa mga nanay ng mga batang yan. So, sana po magsilbing aral po ito sa ating lahat. Hindi lang sa mga teacher, sa ating lahat po na kapag tayo po sana ay nagagalit ay huwag tayong magla-live or huwag natin ipopost nang hindi natin pinag-isipan, lalong-lalo na kung ano yung mga nasasabi natin kasi baka magsisi po tayo sa huli at hindi mo na maibalik ang mga nangyari.